Maya, Maya, asan ka na, friend? Madilim na. Uwi na tayo, sigaw ni Bella. Walang Maya na sumagot. Maya, bulong ni Bella. Asan ka na? Di ka na nakakatuwa sa biro mo, ha? Labas ka na dyan sa pinagtataguan mo. Gabi na. Tama na ang tagu-taguan natin, Maya. Takot na sabi ni Bella. Sina Bella at Maya ay magkaibigan na naglalaro sa likod ng bahay nila Maya. Di na nga lumalabas si Maya kaya umiiyak na si Bella. <laughs> Maya, asan ka na? Iyak ni Bella. Ilang saglit pa ay may narinig siyang kaluskos sa likuran ng bah- bahay. Dahan-dahan siyang lumingon sa bandang likuran niya kung saan galing yung kaluskos. Pagkalingon niya ay nakita niya ang isang tao na nakadamit ng mahabang damit na kulay puti. Wala siyang makitang mukha. Ah! <laughs> Biglang sigaw ni Bella. Ah! White Lady! Naku, Maya, ikaw ba yan? Tanong ni Bella. Hindi sumasagot ang White Lady. Iyak nang iyak si Bella at sabay sigaw at tumakbo. Humaharipas ng takbo si Bella pauwi sa bahay nila. Pagdating niya ng bahay nila, ay laking gulat ni Bella. Maya? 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 Andito ka? Paano nangyaring andito ka? Di ba kanina, nandun lang tayo sa likod ng bahay niyo, naglalaro lang tayo. Paano nauna ka dito sa bahay? Tanong ni Bella. Naku, nakakatakot naman. Paano nangyaring nauna ka? Nauna ka uwi sa bahay? Ha, Maya? Ano ka ba, Bella? Sagot ni Bella. Kanina pa ako dito sa bahay niyo. Hinihintay nga kita eh. Gulat at lumaki ang ba mata ni Bella. Ha? Paano nangyari yun? Ako nga ang nandun sa bahay niyo. At doon nga tayo naglaro ng tagu-taguan.
Sumabad ang nanay ni Bella. Bella, kanina pa si Maya dito. Sabi nga niya dito siya matutulog ngayon dahil lumuwas ng Manila ang mga magulang niya. Pero inay, Maya, paano nangyaring nakita kita sa bahay niyo at naglalaro pa tayo doon? Biglang yumakap si Bella sa nanay niya sa takot. Nagsalita si Maya. Bella, Bella, huwag ka nang mag-alala. Ang mahalaga, nandito na ako sa bahay niyo. Diba, Bella? Kap ang kaibigan niyang si Bella. Tahan na, Bella. Huwag ka na matakot. Huwag ka na umiyak. Okay na ako. Huwag ka nang mag-alala. Takot pa din si Bella. Pero sinabi na lang ni inay ni Bella na kumain at matulog na. Kinabukasan, maagang nagising si Bella. Nay, inay, asan na po si Maya? Tanong ni Bella sa nanay niya. Ha? Ano ka ba? Anong sinasabi mo, Bella? Bakit mo hinahanap si Maya? Di ba, inay? Dito siya natulog kagabi. Di ba, inay? Gulat na gulat ang inay niya sa sinabi ni Maya. Anak, nananaginip ka na naman ba? Pero inay, sabi ni Bella kahapon lang, nandito siya at dito siya natulog. Niyakap ng inay niya si Bella. Anak, anak, tama na. Pagpahingain mo na ang kaluluwa ni Maya. Ilang buwan na siyang patay, anak. Nakakulong na ang mga magulang niya na salarin. Pero, pero inay, pero, inay. Biglang nahimasmasan si Maya. At sabi ng inay niya, sige na anak, tama na, tama na yan, Bella. Matatahimik na ang kaluluwa ni Maya. Tama na yan, Bella. Sige po, inay. Oo nga po. Madalas ko pa rin kasi siyang napapanaginipan, Nay. At mula nga noon na nahuli na ang mga salarin na mga magulang ni Maya, ay hindi na muling nanaginip si Bella tungkol kay Maya. At dito nga nagtatapos ang kwento nila Maya at Bella. May mga pagkakataon talaga na minsan ay hindi natin maipaliwanag na kung saan ang magkaibigan ay may koneksyon pa sa magkabilang mundo. Sa bandang huli ay nakakatulong pa din pala ang mga kaibigan na nandito sa mundo.
Maraming salamat sa muling pakikinig sa aking kwento. I-comment nyo sa baba kung meron kayong naranasan na kagaya ng ganito nila Bella at Maya o sa kanino man sa inyong mga kaibigan o kapamilya na kung saan ay napapanaginipan ninyo sa inyong pagtulog. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po. Shout out sa inyong lahat. Sa muling pagkikita ulit. Maraming salamat. Bye-bye! Please like and share at pakipindot ang subscribe button para updated kayo sa mga susunod ko pang mga istorya. Maraming salamat. Hanggang sa muli!
Tayo nang bumiyahe, iwanan ng mundong maingay, alisin ang dilim sa mundong makulay. You need to be free, tomorrow is another day. Manood ka kay Maria Anrey, tara pumunta na sa norte. Hey! Baguio City ang lugar, feeling happy all day. You need to be free, tomorrow is another day. Manood na kay Maria Anrey. Pansamantalang iwanan muna ang syudad, maging malaya ka na parang ibon na lumilipad. Sa himpapawid kung saan tanaw mo ang lahat, pakiramdam na walang dinadalang bigat. Ang gagawin mo lang ay susulitin bawat oras upang matagpuan mo ang panibagong bukas. Mga matay imulat sa magandang tanawin, makalanghap ng malamig at sariwang hangin. Makakamit mo ang kapayapaan ng isipan kapag napalapit ka na sa ating kalikasan. Baguio City ang lugar ng ating kababayan. Maria Anrey, halika na at puntahan. Tayo nang bumiyahe, iwanan ng mundong maingay, alisin ang dilim sa mundong makulay. You need to be free, tomorrow is another day. Manood ka kay Maria Anrey, tara pumunta na sa norte. Hey! Baguio City.